Hello, good morning. This video ay dinalhan ako ng anak ko ng mangga at mayroon ding santol. Ayan guys, ang laki ng mga mangga. Galing po sa Pampanga yung anak ko. May dala siyang mangga sa akin. Ayan. Ito naman mga santol. Hindi daw ito maasim, sabi niya sa akin. Ayan guys. Mangga at santol. Yung anak ko galing sa Pampanga and then nagpunta siya ng airport. Pagkagaling sa airport, dumaan na siya dito sa akin. Binigay niya na itong pasalubong niya, santol at mangga. Matamis daw yan. Ang ganda ng mangga guys, ah, lalaki. Malutong. Sarap. Wow, sarap ng mangga. So ayan guys, ang pasalubong ng aking anak na si Raymond. Thank you so much, Mon. I love you, mga anak. Ingat kayo sa pag-uwi dahil nagda-drive siya ngayon ng motor pauwi ng Pampanga. So ayan, dinaan lang niya sa akin. Ang sarap ng mangga. Lagyan natin ng bagoong.